Hello guys, may nakita ko dito na tanda guys, so na ano, siguro niya nag-ukay ng basura guys. Na uh, wheelchair siya guys. Hmm. Punta natin guys. Uh, ayan. Nong, ano na imo ginapan?
Ano?
Ginapangita?
Ko.
Ah, uh, ng basura na imo ginaukay?
Oo. Gado ko may sa mo.
Ah. Ay mo wheelchair do luma na kayo ba?
Kung mga tiway ko kwarta, gado ko lang.
Ito guys, oh, si Manong.
Islam ko mayor ka na
Hmm. Hmm, guys, oh. Okay ng basura oh.
Hindi.
Hindi ka katayo tay?
Islam ko ka. Ha?
Hindi ka makatayo?
Hindi.
Hmm.
Kungko lang ko. Diba lang ko Wilson?
Eh kung magtulog ka kung gabi, da, da ka man katulog?
Hindi na.
Oo, ito guys, oh, tingnan nyo sa tatay oh. Mahirap yung kalagayan niya dito, oo. Magtulog sa, dito lang siya kupo tuwing gabi o tuwing araw. Yan guys. Kung saan man dito makabot itong video, mayroon kunting kayo matulong dito kay tatay kahit sa wheelchair na lang. Eh, kahit piso-piso naman guys. Na magtutulong mo dito kay tatay.
Yan ko mayor ka na
May kunting pera ko dito guys. Bigay ko lang din kay tatay. Makakatulong mo dito siya kahit ng pagkain ng niya guys. May fifty piso ko dito. Sana ipamasahe ko dito sa e-bike. Ibigay ko na lang sa kanya guys. Lalakad lang ko pauwi. Kasi nawa tayo dito kay tatay oh. Nag-ukay ng basura dito guys oh. Yan. Kung gusto mo makatulong kayo guys, guys, ilagay ko lang dito yung GCash sa comment section guys. Oh. Kahit sa pagkain niya ng tatay o sa wheelchair oh. Tingnan nyo guys. Tuwing umaga, tuwing gabi, dyan lang siya kaupo. Tumutulog. Ay kung magtatay ka tayo.
Hindi Hindi nga pungko. Makatindog ko inay lang.
Ah.
Pungko lang makatindog.
Pero sa din ninyo balay.
Sa araw, layo pa.
Oh, layo. Ay, yun ang hanap buhay mo, yung hanap ng basura ng ukay.
Sa araw naman namin ko, wala ko, naman ako.
Hirap-hirap ng kalagayan ng tatay guys. Oh.
Sa araw.
Tingnan nyo guys.
Patrol kaya pa.
Ha?
Patrol Patrol sa bula sa karagatan.
Oo. Oh. Guys, kung saan man dito makabot tong video, sana may may makatulong dito. Kahit piso-piso lang guys, no? May send lang ninyo sa GCash. Eh, dito para makatulong to kay tatay, oh. Hirap ng kalagayan niya, oh. Diba? Sa inyong vlog guys. Na tulog ka, dyan lang kaupo. Araw gabi. Yan.
Tay, may pera ko dito, fifty piso lang dito. Kasi ito lang yung pera ko.
Sige, salamat gid.
Sana papasahe ko sa iba, ibigay ko lang sa inyo para may pangbili ka ng
Oo, Salamat ka na.
ng tinapay kahit na, oo, uh, fifty piso ni guys.
Sige, salamat.
So, ito lang yung pera ko guys na tira guys. You know, fifty piso. Ibigay ko lang kay tatay guys.
Oo, ano, salamat gid.
Oh. Sige tay.
O, sige, salamat gid.
Ah, layo pa akong lalakarin.
Tayo ba?
<laughs> Oh, uwi pa ko.
O, sige, salamat gid.
Oh. Ah, hanapit na lang ka sa huling tay kung kung makita at mag,
Oo. Oo,
okay, sige tay.
O, sige, salamat gid.
Ingat na kayo kayo. Okay, bye-bye. Sige guys.
Oo, sige, salamat gid.
Kawa ng tatay guys.